So heto na nga po, di ba po nung nakaraan tinuro ko na po sa inyo yung paggawa nitong ating toppings na kung saan hindi po ito basta-basta tumitigas, kaya hindi po kayo mahihirapan sa paglagay nito, pero hindi rin po basta-basta nalulusaw. Ngayon po, magpapakita uli ako sa inyo ng isa pang kakanin na pwede rin po natin gamitan ng toppings na yan. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong Mommy Love sa pagluluto nito. Dito po gagamit lang tayo ng glutinous rice flour. Giniling po ito ng malagkit na bigas. Madali na po itong mabili ngayon sa market. Lagi na po itong available. May mga nabibili rin pong rice flour. Giniling naman po iyon ng mga regular na bigas. Magkaiba po iyon dito po sa ating glutinous rice flour. Huwag po kayong malilito. Gagamit rin po tayo rito ng condensed milk. Hindi po ito sponsored. Ipinakita ko lang po sa inyo yung mismong ginamit ko. Naka-pouch na po yung condensed milk na ito. At lahat po ito gagamitin po natin sa atin pong recipe ngayon. Maglalagay na rin po tayo rito ng coconut milk. Ito po yung pangalawa, pangatlong piga. Bali po piniga po yung ating niyog na may halo na pong tubig. If ever po na hindi ito available sa inyo at coconut cream lang po yung available sa inyong lugar, bali yung coconut cream po, kalahating parte na lang po, then yung another part na lang po, haluan nyo na lang po ito ng tubig. Ang unang plano ko po talagang gawin dito ay sapin-sapin, pero naisip ko para po mas easier version na lang po ng ating pagluluto. At the same time, same na same po talaga yung lasa. Isang kulay lang po yung aking gagamitin ngayon, bali kulay ube lang po. Pwedeng pwede rin po kayo ritong gumamit ng ube flavoring. Para po makasigurado tayo na smooth po yung consistency ng ating mixture habang sinasalin po natin ito sa ating pan, salain po natin ito. Pero make sure po, before po kayo magsalin sa inyo pong mga molder or sa inyo pong pan, kulong-kulo na po yung tubig sa inyong steamer. Hindi po kasi ito pwedeng matengga or ma-stuck po muna sa ating pan dahil ang mangyayari po, titining po yung pinakabigas, bali iilalim po ulit ito, hihiwalay po dun po sa ating liquid, papalpak na po yung gagawin po natin kakanin. Yung ganito kalaki po, in-steam ko po over medium heat ng one hour. Still, nakadepende pa rin po kung gaano kakapal yung lulutuin yung kakanin sa oras po ng inyo pong pag-i-steam. twelve inches round pan po yung gamit ko dito. I-grease nyo lang po itong mabuti. Yung paglalagay po ng plastic, optional na lang po. Pwedeng hindi kayo maglagay, depende na po ito sa inyo. Pwede rin po kayo ritong gumamit ng parchment paper. Basta i-grease nyo rin pong mabuti or pwede rin po yung dahon ng saging. Again, nakadepende na po ito sa inyong preference.
Pinalamig ko lang po yung ating kakanin bago ko po nilagay itong ating toppings. Sa mga hindi pa po nakapanood kung paano po gawin yan, tuturuan po uli kayo ngayon ng inyong Mommy Loves. Gamit lang po natin dyan ay dalawang sangkap. Sa isang pan, ika-caramelize po muna natin yung ating brown sugar. Dito po, madali lang naman po yung proseso, pero make sure na huwag nyo pong iiwanan para hindi po masunog yung atin pong asukal. Katulad po ng nakita nyo, after po natin ilagay yung asukal, hindi po muna natin ito ginalaw. Over medium low heat po muna ito hanggang sa magsimula na po itong mag-melt. Nung nag-uumpisa na po itong mag-melt, doon lang po tayo nagsimulang maghalo at hindi na po natin ito titigilan pa sa paghahalo. Dapat po fully melted po talaga yung asukal. Bukod sa makikita nyo naman po ito, mararamdaman po ninyo habang ginagamit nyo po yung sandok kung may mga granules pa, tunaw na tunaw po dapat bago po tayo maglalagay rito ng ating kakanggata. Kung gusto niyo po talagang ma-perfect itong ating pinaka-toppings, panoorin niyo po yung video hanggang dulo dahil marami-rami pong tips yung aking ibibigay sa inyo. Coconut cream or yung purong kakanggata, wala po itong halong tubig yung atin pong gagamitin dito. Then dito po, pwedeng lakasan po muna yung apoy, pero still huwag pa rin pong iiwanan at patuloy pa rin po tayo sa paghahalo. Mapapansin ninyo na namuo po muna saglit yung ating asukal, pero makikita nyo maya-maya, tuloy-tuloy rin po ito sa pagtunaw. So heto na nga po sa ating toppings, patuloy lang po tayo sa paghahalo nito. Huwag po kayong mainip dahil maya-maya rin po, lalapot rin po iyan. Ang mga indikasyon po, una, makikita nyo or mapapansin nyo naman po na mag-iiba na po yung pinakapagkulo po ng ating ginagawang toppings. Pangalawa, parang magiging palatik na po ito kaya po tinatawag na latik toppings. At panghuli, mawawala na po yung pagtalsik. Mapapansin po ninyo habang kumukulo po yung ating latik ngayon, may mga tumatalsik-talsik. Mawawala po yan once na malapit ng maluto at fully cooked na po talaga ito pong ating latik toppings. Dagdag tips nga po pala, ito po talaga importante sa panonood po ng video natin. Dapat po talaga panoorin nyo ng buo para lahat po ng tips, technique na aking ibinabahagi ay nalalaman nyo rin po. Sa mga nakagawa na, di ba po napapansin nyo minsan napaka-oily nung nagawa nyo. Ang ibig sabihin lang po niyan, nahayaan nyo po yung inyo pong ginagawang toppings nang hindi po nahahalo. Pansinin nyo po, di ba po kapag gumagawa po tayo ng latik, hindi naman po natin ito patuloy na hinahalo. Hinahayaan po natin ito, umiibabaw po yung oil, ganun rin po yung mangyayari sa ating latik toppings once na hindi po natin ito patuloy na hinahalo. Ganito po dapat yung pinaka-consistency na ng ating toppings bago nyo po papatayin yung apoy sa inyong kalan. Makikita nyo po ngayon wala po tayo halos na create na oil at kapag lumamig naman na po yung ating toppings, ganito na po yung magiging itsura niyan.
Mas magpi-firm pa po ng kaunti, pero still spreadable pa rin po at hindi-hindi pa rin po titigas. Dagdag idea lang po uli, inabot po tayo rito ng isang oras sa pagluluto po ng ating toppings. Yung ganito po karami ha, nakadepende pa rin po kasi yan kung gaano po karami yung inyo pong lulutuin. Pero I can assure you, sulit na sulit po yung pagluluto natin dito. Ituloy na nga po natin yung atin pong paglalagay ng toppings dito po sa ating kakanin. Ano po sa palagay nyo yung pwede nating itawag dito? Pwede pa rin po ba nating tawaging sapin-sapin kahit hindi po magkakaiba yung kulay? Still, yung lasa naman po at yung ingredients po na ginamit natin ay magkapareho lang. Or pwede po kayang tawagin na lang po natin itong kalamay ube. Kayo na pong bahala dyan kung sakaling gagawin nyo po itong pangnegosyo. fourteen inches nga po pala yung bilao na gamit ko rito. Ipapakita ko rin po sa inyo na pwede nyo po itong inegosyo gamit naman po yung mga tub. Pwede nyo rin po itong i-steam diretso na po sa mga microwavable tub. Para after ma-steam, palalamigin nyo lang po ng husto bago po kayo maglalagay ng toppings. Napakasarap po ng ating nabuong kakanin. Sabi ko nga po sa inyo, yung pinakailalim po nito, same lang po sa ingredients po ng ating sapin-sapin. Isang kulay nga lang po yung ginamit natin dito para isahang lutuan lang din po. Kung napansin nyo rin, hindi na po ako naglagay pa ng asukal dahil nga po may toppings pa po tayong ilalagay. Kaya po I can assure you, yung lasa po nito hindi po nakakaumay, hindi po sobrang tamis, balanseng-balanse pa rin po. Sa mga nakasubok na po dyan ng ating recipe, pwede niyo po bang i-comment kung ano na po yung manaluto nyo? At napatunayan ko sa inyo na balanse lang po talaga yung lasa, hindi po sobrang tamis. Paki-comment na rin po kung saang lugar kayo nanonood nitong ating video para malaman po ng inyong Mommy Loves kung hanggang saan po ang inaabot nito pong ating recipe. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!
Mix and cook, cooking made easy as one, two, three.